Dito po kami ngayon sa Rosales, Pangasinan at masasaksihan po natin yung pailaw po rito guys sa Rosales, Pangasinan. Ayan po, may pailaw po dito sa kabanda. Ayan po guys, tatawid ako. Baka mabangga. Ayan ah. Hello guys, <laughs> eh si Aki oh. Oh, lalakad.
Hi guys!
Lalakad po si Aki. Ayan, papunta po kami. Kasama po namin si Aki. Ah. Oh guys, marami pong tao dito. Pakadami po. Papakita ko po. <laughs> Daming tao oh. Apakadami pong tao. Punuan na po. Ayan oh. Panay kabataan guys. Oh. Apakadami pong tao. Oh. Dito po tayo sa pailaw ng Rosales, Pangasinan. Ayan. Ayan guys, napakadami pa palang tao dito. Nawala na yung social distancing. Dami mga walang face mask pa na hindi nakasuot. Ayan guys, ito na kami. Daming tao. Guys, sobrang dami pala ang tao. Hindi namin expect na ganito kadami. Delikado na to. Sobrang dami ng tao. Ayun oh.
Next number.
Punong-puno guys oh.
two zero three.
Oh, punong-puno po.
two zero three. two hundred three.
Madaming tao.
Napakadaming tao. Hi!
five hundred eighty-one.
Kamo, hi! Hi ka, hi!
Sunod po, one four two.
Oh, hi!
one four two. one hundred forty-two.
Daming tao.
Next, nine nine eight.
Daming tao. Dami Daming tao, daming tao.
nine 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 eight.
Wow, wow, kamo, wow. Oo na, nak, wow. Ilaw, ilaw, wow, wow, ilaw, ilaw.
Eight one six.
Tanggal na yung face mask mo, anak. Tanggal na ang face mask ni Aki. Tanggal na. Bibili ng ilaw-ilaw si Aki boy. Oh. Oh. Kain muna kami dito sa may, uh, ano tabi? Eight yards. Ayan, maganda po ang place nila rito. Eight yards. Kasi marami pong tao sa Rosales, kaya dito na lang muna kami. <laughs> Dito po sa Balungao. Whoop. Okay, sisig. Okay, um, very good ang Aki boy. Ito na po kami sa bahay guys. Ah, kauwi lang po namin. Eh, sobra pong daming tao sa Rosales, kaya umuwi na po kami agad. Eh, siyempre, medyo baka delikado po. Kaya umuwi na po kami. Yun din po yung sabi ni Missus Ayan po. Ah, dito ko na po tatapusin yung video guys. Ah, peace out. Ingat.
Kasama ko na si P C X one sixty. Ayan guys, oh. Oh. Kagandahan dito, meron siyang tinatawag na Honda Selectable Torque Control. Yan, protection din ito pagka nagsasadal na pepreno tayo o mabilis yung patakbo natin. Magbabalance yung takbo nito, yung ikot ng front na gulong saka yung rear na gulong, magbabalance siya. Ano, iwas sa aksidente. Saka nakakuha na rin siya guys. A B S. Uh, single channel lang po siya sa harapan. Tapos naka L E D light na rin siya guys, L E D light. Ayan. Naka L E D light siya. Tapos tapos ito ang tinatawag nating, ayan o, Enhanced Smart Power. Ito yung isa sa mga magandang features ng Honda. Matipid sa gas. Sabi nila sa YouTube, sa mga vlogger, mga motovlogger, nasa forty-five uh, liters po per liter ang pan nito, kaya matipid siya guys. Ayan. Ganda yung kanya, yung ano bang tawag ito, step nut niya. Ayan o. Pag ganito parang naka-design lang siya. Pag binaba mo, ayan o. Ganda siya is. Ayan o. Carbon Lodi. Oh. Ang ganda ng emblem niya. Wala siyang ganong sticker. Ayan o, simpleng-simple lang po. Ayan po. Featherless, featherless, uh, pearl, feather, featherless white ang kulay niya. Ayan guys, oh. Ito naman, chrome. Ang ganda ng kanya, ang ganda ng mga pindutan niya guys. Ayan, double disc brake na rin siya. Ayan, double disc brake. Tapos, ayan oh. Makikita niyo rito yung compartment niya sa harapan. Ayan, maluwang po oh. Napakalawang po. Tapos meron na siyang eh, U S B. Naka U S B na po siya. Rekta ng U S B. Hindi mo na kailangan ng connector. Ay, yung nilalagay sa parang sasakyan. Ay, maluwang po. Ay, maluwang. Maluwang siya. Tapos naka kuha na rin siya, naka smart key. Ayan po, fuel sa kasit. Ito yung sa fuel. Ang capacity nito is nasa eight liters. eight liters po yung fuel capacity niya. Ayan guys. So. Ganda po, ganda ng pagka-combination ng chrome niya. Oh. Tapos para talagang pang street ride. Oh. Sa N MAX kasi may takip yung ganito. Dito po sa dito po sa P C X wala na po. Kasi napakaganda po. Dito ako na in love dito. Napakaganda po ng kanyang panel guys. Oh. Ganda yung panel niya.
Guys, yung compartment niya. Ayan, maluwang din po oh. Hmm, pakaluwang po. Kasya po yung siguro yung half face na helmet. Kasya. Tapos may ikon na rin siya, tools. Tools siya. Tapos ito yung lagayan siguro ng kanto ng manual. Tapos yung O R C R pagka meron na. Maluwang po oh. Hmm. Ayan. Saka ang kagandahan dito na isasagad dito. Na isasagad yung iba kasi ganyan lang. Ito talaga na isasagad siya. Na isasagad siya guys. Ayan. Ito yung susi niya guys oh. Yan. Smart key. Yan. May alarm na rin siya. Anti-theft. May anti-theft sir ano? Mag-anti-theft alarm siya. Opo. Kaya lagi daw ingatan to guys kasi pag nawala, mahirap na ipagawa. Mahal daw, twenty thousand ang pagawa. Oh. Na, testing na, testing, testing. Ayun oh. Andar na po guys. Oh. Pang, oh. Ah, makikita niyo sa indicator oh. Uh, traction, naka, naka yung sa selectable torque control saka A B S. May busina. Tapos nakakonta yung idling stop. Parang sa Yamaha yung stop and start system niya. Pag ito yan oh. Ayan. Left and right. Sir, pa ako na lang din sir yung kano, hindi ko pa kabisado yung oras niya. Yung oras niya. Ay sir, magdadaan. Bibigyan ako. Bibigyan ako. Mamaya na sir. Mamaya na sir.
Look like a guy, but treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take your time, take your time.
Guys, kakain muna kami mga kapuso. Ayan po, oh. Mm. Bangus sisig. Ayan. Ano to? Pigar-pigar.
Hi guys!
Uh, pork sisig. Saka pares. Ayan, kain muna kami guys. Yan nga nag-rescue sa amin, oh. Puteng sa si Papa.
Rescue!
Uh, kain muna kami guys. Mga kapuso.
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life.
Finish. Oh, may natira pa pala, oh. May natira pa. May natira pa. Gutom ka na? Hindi, gutom ka na. Dala natin, nag-order na ako.